Minsan, may mga dahilan ng isang tao kung bakit nila nagagawa ang mga bagay-bagay. Kaya imbis na husgahan, ay unahin munang alamin ang katotohanan. Sa taong nineteen forty-five, ay kasalukuyang nasa gitna ng digmaan ang bayan nitong si Owen. At dahil sa kaguluhan, ay walang maayos na tirahan ang pamilya nito. Sa batang edad pa nga nitong si Owen, ay napagdaanan na nito ang ganong klaseng hirap. Hanggang isang araw, inakala nitong si Owen na huling araw na nila iyon ng kanyang pamilya. Nang bigla na lang bombahin ng mga kalaban ang lugar kung saan sila pansamantalang nagkukubli. Kung di lang dahil sa isang di nila kilalang sundalo na ginawang ilagay sa peligro ang kanyang buhay para lang iligtas sa tiyak na kapahamakan ang pamilya nitong si Owen. Nangyari ngang dahil sa tulong ng sundalong yon, kung kaya't natakasan ni Owen kasama ng pamilya niya ang peligro na iyon. Dahil nga sa pangyayaring yon, kung kaya't naging kaibigan nitong si Owen yung sundalo at naging kasama nila siya sa maikling panahon. Isang gabi, nang matapos na silang kumain, ay ginawang mag-usap nitong si Owen at ng sundalo. Sir, bakit mo naman naisipang ilagay sa panganib ang buhay mo para iligtas lang kami? Pwede ka naman nang umalis na sa mga oras na yon dahil hindi mo naman kami kaano-ano, seryosong sambit ni Owen. Yun ba? Hindi ko nga din alam kung bakit ko yun nagawa. Pero ang isa lang na naiisip ko noon ay ayaw kong iwan ang taong kaya ko pang tulungan. Dahil isa yon sa pinangako ko noong sumali ako sa pagkasundalo na iligtas ko ang buhay ng mga sibilyan at kung sino pang nangangailangan ng tulong sa abot ng aking makakaya, mahinahong tugon naman ng sundalo. Ganun po ba? Pwede ko po bang malaman ang pangalan mo, sir? Sambit pa ni Owen. Daniel. Daniel ang pangalan ko. At hindi ako mamamatay sa lugar na to dahil may nag-aantay sa aking anak ko. Dagdag pang sambit ni Daniel na sundalo. Naputol lang ang pag-uusap ng dalawa nang tumayo na itong si Daniel para pumunta sa kanyang posisyon para magbantay sa maaaring kalaban. Bago nga nagkahiwalay sila ng kanilang mga landas, ay pangalan lang at adres ng sundalo ang nakuha nito. At tumatak iyon sa isipan nitong si Owen.
Nangyari ngang nagawa nitong si Owen at ng pamilya nito na malagpasan yung hirap sa gitna ng digmaan at buo pa rin silang pamilya hanggang sa humupa ang sigalot ng bawat bansa. Ginawang magsimula nitong pamilya ni Owen dahil sa pagsusumikap ng kanyang ama at ina kung kaya't umasenso ang mga ito sa buhay. At sa kasalukuyan ay itong si Owen na ang namamahala ng mga ari-ariang naiwan ng kanyang mga magulang. Isang araw, ipinatawag ni Owen ang isa sa mga inaasahan nitong guard at ginawa niya itong utusan na hanapin para sa kanya yung taong gusto nitong makita. Sabay abot ng isang papel na mayroong nakalagay na pangalan at address doon. Nang makuha na nga ng guard at mabasa ang nakasulat doon, ay nagsalita ito. Consider it done, sir. Maikling tugon nitong kanyang guard. Nangyari ngang wala pang isang linggo, ay agad nang nag-report sa kanya ang guard nito. Excited sa sandaling yon itong si Owen na marinig ang ibabalita sa kanya nang inutusan nito. Sir, alam ko na po ang kinaroroonan ng taong pinapahanap mo sa akin. Sige, proceed Samuel. Tugon nitong si Owen. Medyo malayo po ang nilipatan nilang lugar, pero di naman po yun imposibleng puntahan. Ngunit yung taong gusto mong makita at makausap ay kasalukuyang nakaratay sa kanyang higaan. Dala ng katandaan at sa iniinda nitong sakit na Alzheimer's. At sa kasalukuyan, yung nag-aalaga sa kanya ay yung nag-iisa niyang anak na babae. Sa sinabi nga ng guard nito, ay napailing itong si Owen at agad na iniready ang sarili para puntahan yung taong gusto niyang masilayan. Walang sinayang na sandali itong si Owen at agad na pinuntahan yung lugar kung saan nakatira itong si Daniel. Pagkarating nga nitong si Owen sa tahanan nila Daniel, ay ginawa siyang salubungin ng buntis pang babaeng anak ni Daniel at ginawa muna silang paupuin. At maya-mayay ginawa silang isama sa isang kwarto kung saan nakahiga ang ama nito. Nang laking gulat nitong si Owen, nang nagawa pa siyang maalala ni Daniel sa kabila ng karamdaman nito. Owen, ang laki-laki mo ng bata ka. Marami na siguro ang pinagbago sa'yo sa mga taon na lumipas. Masaya akong hindi ka pa rin nakakalimot sa akin. At lalo akong sumaya nang ginawa mong bisitahin ako sa pamamahay ko. Nanghihinang sambit nitong si Daniel.
Napangiti itong si Owen sa sinabi ni Daniel at ginawa nitong hawakan yung kamay nitong si Daniel at nagsalita ito. Pumarito ako para magpasalamat sa iyo ng personal, Daniel. Malaki ang utang na loob ng pamilya ko sa iyo at habang buhay namin iyong tatanawin. Huwag kang mag-alala at ako na ang bahala sa gamutan mo, Daniel. Gagaling ka, pinapangako ko yan, saad naman ni Owen. Sa sinabi nitong si Owen ay nagpasalamat itong si Daniel. Ngunit ginawa niyang tanggihan yung offer nitong siya'y ipapagamot. Hindi na, Owen, mahina na ang katawan ko at gusto ko na ring magpahinga. Ito lang sana ang nais kong hilingin sa iyo, Owen. Mag-iisa na lang sa buhay ang anak kong si Lisa pag mawala na ako. Nais ko sanang hilingin sa iyo na alagaan mo ang anak ko at tulungan mo siyang hindi maghirap, lalo pat meron siyang dinadala sa kanyang sinapupunan. Makakaasa ba ako sa iyo, Owen? Umuubong sambit pa ni Daniel. Makakaasa ka sa akin, Daniel. Ako na ang bahala sa kanya at hindi hindi ko siya pababayaan, tugon naman ni Owen. Nangyari ngang ginawang magpasalamat nitong si Daniel dito kay Owen at nang matapos nilang mag-usap ay doon dinalagutan ng hininga itong si Daniel. Nangyari ngang itong si Owen na ang nagbigay ng magandang burol dito kay Daniel at pinanindigan nito ang kanyang pangako. Ngunit dahil sa humingi muna ng panahon itong si Lisa na doon muna siya sa bahay ng kanyang ama, kung kaya't iginalang iyon ni Owen. Ginagawa na lang na bisitahin itong si Owen itong si Lisa para dalhan na makakain ito at kung ano pang mga kakailanganin niya doon sa bahay. Nangyari ngang sa ginawang pag-alaga nitong si Owen kay Lisa ay nahulog ang loob nitong si Lisa sa kanya. Hindi rin alam ni Lisa na ganoon din pala ang naramdaman nitong si Owen para sa kanya. Hanggang isang gabi, maulan sa oras na yon at napasulong itong si Owen sa ulan nang ginawa niyang bumisita dito kay Lisa. Agad ay ginawa siyang asikasuhin nitong si Lisa at binigyan ng damit, ngunit wala yata sa kondisyon itong katawan ni Owen sa sandaling yon, kung kaya't agad siyang dinapuan ng mataas na lagnat. Dahil sa nanginginig na itong si Owen at wala man lang silang gamot doon sa bahay, kung kaya, kung kaya't ginawa nitong si Lisa na bigyan ng init itong si Owen gamit ang katawan nito. Nangyari ngang nagising si Owen sa sandaling yon at namula ito nang makita itong katawan ni Lisa.
Nagkatitigan pa nga ang dalawa sa sandaling yon hanggang sa nagawa nilang maghalikan. At meron ngang nangyari sa kanilang dalawa sa gabing yon. Kinaumagahan ay agad na umalis itong si Owen kahit na nanghihina pa ito. Dala ng hiya dito kay Lisa dahil sa nagawa nilang dalawa. Sa araw na yon ay panay ang isip nitong si Owen dito kay Lisa dahil sa hindi ito mawala-wala sa kanyang isipan. Siguro nga ay mahal ko na si Lisa, pabulong na sambit nitong si Owen. Kinagabihan nga ay tinapangan nitong si Owen ang loob nito at muling pinuntahan itong si Lisa. Ngayon ay mayroon na itong daladalang mga bulaklak at kung ano pang mga regalo. Napangiti naman itong si Lisa na pinagbuksan itong si Owen ng pintuan. At doon pa lang nga sa pintuan ay ginawa ng sabihin ni Owen ang pakay nito kay Lisa. Habang nakaluhod ay nagsalita ito. Lisa, we, we, will you marry me? Nanginginig na sambit ni Owen. Yes, Owen, I will marry you. Ngunit biglang natahimik itong si Lisa matapos sambitin ang matamis na oo. Pero Owen, alam mo naman ang sitwasyon ko. Baka hindi ako matanggap at pagtawanan ka lang ng pamilya mo. Huwag kang mag-alala, Lisa. Ako ang bahala. Wala silang magawa kung ano mang magiging desisyon ko. Dahil mahal kita, sambit pa ni Owen habang yakap-yakap itong si Lisa. Makalipas nga ng isang buwan, ay doon na sinabi ng dalawa ang plano nilang pagpapakasal sa kanilang mga kakilala nang ginawa nilang magpakain doon sa bahay nila Owen. Nang sabihin nga nitong si Owen ang kanilang plano, ay natigilan ang lahat at nagtinginan sa isa't isa. Ha? E di ba buntis na sa ibang lalaki ang babaeng yan? Ano to, saluan na lang? Nakangiting sambit ng isang bisita. Ang swerte na nakabuntis kung ganon. O baka naman ginayuman ng babaeng ito si Owen. Nakangiting sambit pa ng lalaking panauhin. Prank lang ba to, Owen? Dahil kung prank to ay tatawa na kami. Nakatawang sambit naman ng isa pang panauhin. Sa sinabi nga nito ay nagtawanan ang lahat ng nandoon sa venue. Sobrang hiya ang nadama ni Lisa sa sandaling yon at tatakbo na sana ito paalis ng venue kung di lang hawak-hawak ni Owen ang kamay nito. Dito ka lang mahal ko dahil gusto kong marinig mo to. Sa gitna ng tawanan ay pumagitna itong si Owen at doon na nga nagkaroon ng katahimikan.
Sinabi ko yun sa inyo, hindi para kunin ang suhestyon nyo. Ni pakinggan kung payag o tutol ba kayo sa plano namin. Sinabi ko yon dahil gusto kong malaman nyo na ikakasal na kami ni Lisa. At kahit anumang pinagdadaanan ni Lisa, ay hindi yun magiging hadlang sa aming pagmamahalan dahil mahal na mahal namin ang isa't isa. Malapit sa puso ko ang pamilya ni Lisa. Kaya masasabi kong tama ang desisyong gagawin ko at nasa tamang tao ako, sambit ni Owen sabay halik kay Lisa. Sa sinabi nga nitong si Owen ay natahimik ang lahat at wala nang nagsalita pa ng masasama patungkol dito kay Lisa. Nangyari ngang kinasal itong si Lisa at Owen at naging matiwasay ang naging kasalan. At sa kasalukuyan ay gumanda pa ang performance nitong si Owen sa kanyang trabaho nang naging asawa niya itong si Lisa. Mga ka-explorers, huwag tayong mapagod sa paggawa ng kabutihan dahil meron pa rin mga tao dyan na hindi makakalimot sa ating inalay na kabutihan.